Guys, nandito kami ngayon sa kay Killarney. Ito yung pinuntahan namin ngayon ay mag-fishing. Yan ang fishing spot na isa sa mga magandang puntahan. So dito nga kay Killarney ngayon. For the meantime, nandito yung guard.
Grabe, nasa dulo pala to ng ano, oh.
Napakaganda. Oh.
Nasa dulo pala to, oh. Kabilaan, dagat, oh.
Ayan, oh. Ayan.
Kabilaan, dagat.
Galing ah, di ba? So, ayun guys. Samahan nyo na lang po kami. Ayan.
Hi guys! Hello, good morning!
Buksan mo yung ano.
Good morning guys! Oh, ngayon, ang aga namin nagising para lang kami makarating dito sa kay Labney. Hindi pala pwede ditong pumasok ng basta-basta. Kailangan naka-ano ka, naka online reservation ka.
Ang ganda, no? Oh.
Oo.
Ganda yung view, ah.
Ayan, ito ah.
Mm.
Yan, ito yata yung ano eh. Ano, do not enter rehabilitation underway.
Mm.
But do not enter daw. Oh, ito yung sinunog. Ito ba yung sinunog?
Mm.
Yan siya, oh. Ang ganda daw talaga dati ito eh. Oh, tingnan niyo guys, oh. Ganda sana kung sa harapan to pala. Ayan, oh, itong nakapalibot sa kanya, oh. First time na namin pumasok dito. Guys, may unggoy. <laughs> Hello, unggoy. Ay, wala ka may sugat.
Ito ang dami, oh. Dito sa kaliwa.
Saan?
Ayan, oh.
<laughs> Yan guys, may mga unggoy, oh. Yan guys.
Ayan, baka
Yan, may mga unggoy, oh. Dami, oh. Yan, dami unggoy, oh. Dami. Hello, unggoy! <laughs> Hello, unggoy. Hello, unggoy. <laughs> Yan. Umabot na kami. Dumating na kami sa kay Labney. Talagang ano, dati to talaga maganda to talaga to.
Saan yung patio dito?
Ayun, diretso mo pa. Ayun. Ayun to, diretso mo doon, oh. Wala sarado dyan, ayun, oh. Dito na kami, guys. Grabe, ang ganda. Ganda pala talaga nito sa loob. Sa loob pala, sa loob ah. Pero dito kasi, ano, at least wala pa rin mga, ano, naingatan nila. Dami rin pala mga guard doon, oh. Hindi ko na siya nakuha na.
Saan yung patio dito?
Diretso lang.
It's parking this way. Ito din parking.
Diretso ko lang muna.
Ayun yung patio.
Diretso ko lang muna. Diretso ko lang muna. Hindi baharang na yun. Ayan, ang daming doon parkingan.
Ito yung patio.
Papunta kami. El Pacho. Nasa El Pacho na kami. El Pacho. Oh, andito na kami sa dagat. Ayan, dito ko na lang sila mag-park. Ayun na may sasakyan.
Doon tabi.
Tabihan mo na lang, oh. Yan, dito na kami, guys.
Kaya lang hindi masilong, mainit dito, no?
May sino ba? Hindi. Ayun na, daming building doon.
Ha?
Alas 12 talaga, ano pa dito. Yate, siguro to personal yate, siguro.
So ito na nga guys, no? At nandito kami ngayon kay Killarney. Ngayon, <clears throat> tinanong namin, today is Thursday at dalawa lang daw pumunta <laughs> ngayon for fishing. Pero yung hotel nila pala doon nasa ano pa na about 3 minutes drive sa kabilang ano pala yon, sa kabilang place. <clears throat> Kaya tinuro sa amin na ang site of fishing area that side. Tapos kung gusto mo raw tumawid, andyan sa may breakwater na yan. Yan, pinagbawal muna at meron palang araw na kung kailan daw pwedeng buksan yan for fishing. Ayan. So ngayon ay nandito kami ngayon sa pinaka isang spot at solong-solo namin ngayon yung pag-fishing dito. Ayan, magandang panahon. Ito naman yung wifey ko, yan. Nanguhuli rin siya ng isda dyan. So, ayun. <clears throat>
Ano, may nahuli ka doon?
Walang kumakagat. Stick bread, dapat bread yung papain mo. Ayun. So, ito guys, no. Ang ganda ng site dito. Ba't walang naliligo, no? Kasi walang tao.
Malinaw ba ang tubig, Dart?
Oo.
Ha? Doon? Pwede maligo? Pwede paliguan? Sabi?
Kaya alam mo kung instead sa kalinisan, dito tayo pumunta, maganda dito. Kasi ganun din yung ginastos nila eh.
Kaya lang. Sa?
Kalinisan, pagkain doon.
Guys, so <clears throat> ito muna tayo, no? At it's lunchtime. Yan. Nandito kami ngayon. Ito lang yung lunch namin. Yan. Yan, fish fillet.
Free na yan.
Huh?
Free na siya sa ano namin. Sa fishing. Pag nag-fishing kayo dito, may free na kayong food. Tulad nito.
Yun guys, no? At <clears throat> walang katao-tao. It's 12 noon. Yan. Kami lang ang tao dito. Yun. At pupuntahan natin ngayon, no? Ayan. So we are on the way. So, as I mentioned, meron silang ginagawang accommodation doon. So we will see kung anong klaseng accommodation na pinagawa nila. Diba? So makikita nyo, and today kasi ay it's Thursday at yun nga, tinanong namin kung sino ang mga visitors nila. So for the meantime, dalawa lang daw, a family. So kaya makikita yung beach, walang ano dito ay palaging maraming tao during weekdays, no, Saturday and Sundays, <clears throat> especially Friday. Marami nang nag-overnight dito until they stay until Sundays. So tamang-tama, and for Mother's Day celebration ay tinreat ko yung asawa ko na we will go here for fishing, no? At yun kasi ang pinaka-stress reliever namin na makapag-relax instead na we are relaxing for any events. Kaya itong napili namin. So ngayon, nakarating kami dito. Ayan. Sabi nga, sinaraduhan pala ito noong 2013. Ayun, at hindi na naalagaan. But and then, after pandemic, ayun, at they started to renew the site, no? Alam nyo, tutuusin talaga napakagandang lugar na ito. No, hindi lang talaga siya na-maintain. So ngayon ay they started to do something na kakaiba yung dating ng beach na ito, no? At yan, makikita nyo yung sand, napaka white, na may kulay brown siya, hindi naman totally talaga completely white. Pero maganda yung buhangin, mapino. Ayan. So, ayan, may nilagay nila silang ano blocks dyan, hindi ko alam kung ano.
So, ang linis pala dito guys, no? Nandito ako ngayon sa kay Killarney. Ito talagang pinakamagandang puntahan, no? Malapit sa Manila. Kaya lang, ang entrance dito ay nasa 1,500, almost 1,500. So, kasama na yung lunch. Yan.
Kaya I recommend this place, no, na magandang puntahan. It's not really crowded. I'm sure na may enjoy yung family pag you're planning to visit this beach resort, no? And I think I'm planning as well sa family ko one of these days na babalikan namin itong lugar kasi I like really the place. Ngayon ay siguro tamang-tama na according to them na mayroong accommodation na near to the beach kasi yung Las Casas na sinasabi nila ay doon pa yun sa ano, sa malapit sa entrance. I think from here going to Las Casas Hotel ay mga ano pa, mga 2 to 3 minutes drive, no? At malayo sa beach. So ngayon ay I think I'm counting about 20 accommodation na just like ano, maganda yung pagkagawa na very unique na parang yung bamboo yung pinaka roof niya na pabilog. And inside, I'm sure we will see kung ano ang setup. Kaya pupunta natin mamaya. So for the meantime, ito yung isang site na sinasabi nila na for fishing area at sa YouTube ay nakikita dito na nakakahuli rin ng malalaking grouper or lapu-lapu na isda. Ayan. So ngayon pupunta natin yung pinakadulo. And for now ay it's getting ano na, yung ang tubig ay pababa na. Kanina nung dumating kami, it's really high tide. Kaya makikita niyo yung kuwan doon sa beach side, no? Yung marka ng tubig na medyo mataas-taas pa. Ngayon it's more than 12 noon na and it's getting lower ang water. Kaya yun, at pupunta tayo sa pinakadulo ng ginawa nilang sea wall, no?
Or hindi naman natin masasabi itong breakwater kasi yung breakwater nandun sa fishing outside. Yan. At dito, nasa gilid lang. Ang suggest ko dito guys, no, na I hope na one of these days ay maglagay sila ng silungan kasi ito yung fishing site nila na kailan pagdating ng alas 12 ay talagang mainit na at those more than 50, 60 ay hindi na nila ma-attempt yung talaga sikat ng araw dito. It's a summer, no? Kaya yun. Pero kung during, siguro during rainy season o yung mga paambon-ambon lang kasi pag ganyang mga month ay yung mga cloudy thing ay matatakpan, no? Not all the time na talagang sa ngayon ay it's really hot. Yan, pabalik na tayo. Doon. So we're here now na ayun, yan ang sinasabi na accommodation. So I hope this is accommodation is not really expensive, no? Kasi pag nandun sa kabila, ang overnight doon, I think you're gonna pay for 5,000 a couple only.
Sorry po.
But here, I believe na it's more expensive, no? Because it's near to the shore. Kaya, well, I hope not. Kasi magandang site dito that you will stay here, how many days you want, sa overnight, and napakaganda. At saka sa ano pa, malilim pa. Hindi mainit kasi covered by trees around the areas. Ayun. So, di ba? Kaya pag if they develop all these places, no, I hope na for sure na maraming pupunta dito. Even the price is a little bit pricey. But still, I like the place, I like the ambience, I like the everything here na, yun, mayroon silang pinatayong pinakakubong, ano, no, na pwede kayong mag <clears throat> standby. Ayan. So, we walk going through back to where we stayed at meron palang pool dito na hindi na maintain, no? At may tubig at medyo may lumot-lumot na. But I heard that they're going to ano diyan, start to refresh the area. And ito yung mga Ano naman yung bahay, if you would like to book, it's an office, like if you want to do some events, yung mga water skiing, about water activities, ay pupunta lang dito, and if you want to register, or if not, then if you want to go here, you can advance that booking through online. Ayan, so pabalik na kami. Ayan, di ba? Napaka maganda pag dito ka dumaan, ang alam natin na it's ang init, grabe, pero pag dumaan ka dito sa ilalim ng mga puno ay malamig. Ayan, di ba? So, I really recommended this place to try to visit this site. Ayan. Now, this is the area we are stayed kasi day tour lang kami and meron kaming pahingaan at ang lamig at mahangin dito, no? Kasi yung hangin papunta dito sa pinaka-restaurant nila at meron silang lobby. Ayan. And there's also a billiard things that you can play with. Ayan. So, it's a good thing that wala ka <laughs> talagang ano, and kung gusto mo mong tahimik na lugar, the place is really good to visit.
Papasok ka dyan. Mayroon silang nandito.
Ayan. So,
Ba't parang hindi pwede mag-zoom?
we are decided to
Pero dito tayo? Hindi. Meron pala silang beach dito, yung extension nila. <clears throat>
Ay, ito dapat ang lalakarin natin. Hindi pala tayo pwede maglakad dito.
Mainit eh. Ayan oh, may beach din oh.
Saan? Yan pala, oh. Pwede pala siya manguha ng halaan. Mini golf.
Mini golf.
Ano yung mini golf? Ayun, saan pwede maligo dyan?
Oh. So,
Scroll muna kami dito, guys.
ito pala yung ano, pag merong events na ano, dito pala binubuksan yung primary breakwater. Yeah. So monthly pala sila nag ng fishing event, tournament, fishing tournament.
Kakaroon ng tournament. Fishing tournament.
<clears throat>
May mga yate rin pala dito.
Pinagbawal ng ano, car park.
May car park din pala dito. Oh, kalsada pala yan, oh.
Saan tayo? Tayo sa beach, wala.
Kalsada ba yun?
Kabila pala yata ang beach eh. Ay, yung beach na yun sinasabi.
Yun, hindi ko alam. Ay, yung kites, ano.
Car park. Ay, iba. Ano ito?
Hindi ko alam. Ano to?
Ito mayroong, ayun, may lunch cafe sila.
Fishing. No fishing. Ah, ito nga yung sinasabi niya eh. Dito na yun.
Pagbukas yung ano.
Dito na yun. Magpa-park ka doon tapos dito ka maliligo. Oh, saan ang paliguan yan? Ayun, may mga bato oh. Doon siguro marami. Ayun oh, pwede ka magpaligo. Paligo pala doon oh. Yun ang sinasabi niya. Kasi may kainan din. Tapos pwede ka magpaligo. May babaan doon.
Teka.
Ayun, may babaan doon oh.
Baba nga.
Pwede ka pala ay, bawal pala mag, ano doon, fishing.
Saglit. Oo nga, saglit.
Oh, tingnan mo oh. Ganda oh. Walang bato.
Yeah.
Ah.
So guys, ito na yung ano no, yung beach na sinasabi nila. It's a small area only, no? Doon sa right side. Ayan. Maganda rin at dito pala sa malayo na makikita nyo na malinaw na malinaw yung tubig. And this side, it's a rocky place. Tapos mayroon palang ginawang parang kalsada. Ito pala yung primary breakwater na sinasabi nila na they will open this every month, first of the month. Kasi mayroon palang fishing events dito. Yung may mga prizes, kaya mga anglers talagang maraming pupunta dito. Kasi last time na if they went here, according to the staff of the Killarney, ay mga 100 anglers daw ang nag-participate, kaya masaya. So maybe I'm just planning as well, no, one of these days na puntahan ulit nito as long as mayroong events kasi napakaganda raw at <clears throat> palakihan daw yung huli ng isda.
Yan na po yung view ng pabalik. Kita niyo po, diyan po kami galing kanina sa taas ng bundok na yan. Tapos bumaba kami, ito yung mataas-taas, diba?
To whoever nakakahuli ng malaking isda, siya ang winner. Ang place, ang ano daw, ang premyo ay
Dito sa loob, wala na siyang alon. Kanina, malaki yung alon doon kasi diretso yun eh.
first, second, and third prizes.
Ito kasi may ano siya oh.
Yeah. Ayun, at yun lang.
Ano tawag doon? Yung ganyan, mga bato-bato na yan.
Pabalik na kami back to The area ngayon ay we're planning to visit the Las Casas na sinasabi nila.
Harang. Ayan, breakwater siya. So, hindi makapasok-pasok ka agad yung ano, yung alon.
Ayan, now we're on the way.
Kaya napaka ano, ganda ng dagat dito sa loob.
Napakaganda yung kahit dito lang, no, napakaganda yung dagat, yung kulay ng dagat.
Masarap siya paliguan.
Ayan.
Mas masarap doon maligo kasi ano, wala lang kasi talagang liliman eh.
<clears throat> Kaya pag na-develop siguro to guys ay ito ang pinakamagandang site sa where the Cavite, no?
Diretso talaga ano eh, no? Kaya maganda dyan magpaligo umaga. Tsaka ano, yung hapon na talaga.
Cavite is located sa Puerto Azul. Ayan.
Kasi kung ngayon,
<clears throat> At isa pa, no, ay magandang paliguan dito dahil merong breakwater na ginawa nila, no?
ayun no, dito rin pwede rin magpaligo. Pwede rin mapaligo no dyan.
Kahit sabihin mo maalon or umuulan, whatever, ang tubig ay it's really calm, no?
Diyan, oh, meron din pala dyan, oh, tilapia kaya dyan.
Pag maligo ka, hindi yung hinampas yung pahampas-hampas yung alon sa seaside.
Alimango. May alimango dyan. Ah,
So, yan.
ang alimango.
<clears throat> Yan. At nakikita natin dito na yung kung saan yung El Patio, yung pinaka-office or main inquiries nila ay may bahay.
Ay, yung ano dito, may silang ano dito, nandito siya siguro, yun yung bahay na yan. Oh.
Siguro ito yung bahay ng may-ari, no?
Kasi ano daw to eh,
And or yung mga, kasi nakalagay dito private ano eh, private place eh.
private property nakalagay.
So ibig sabihin hindi natin pwedeng pasukan yan.
So, hindi mo siya pwedeng pasukan. Dati siguro mga ano to sweetheart, no?
So only authorized persons can do that, no?
Ito yung mga hotel nila, no?
Kaya lang medyo walang tao at
Wala na ano,
Pero sarado.
they're here, no?
wala na pwede.
Siguro mga families ng may-ari nito kay Lavni ay they go here, no?
Mm. Laki, oh. Pati na ano nila yan.
Ito yung pinaka hotel nila.
Hmm. Huli ang ano nila, ginamit nila.
Ayun. So now we're heading to Las Casas. Yun nga, sabi ko sa inyo, 2 to 3 minutes drive.
Sinabi nga malayo.
At ang kalsada dito ay medyo rough, a little bit rough. Kaya dahan-dahan lang kami. Pero kung siguro if you will drive, I think it's only 1 minute, no?
Paikutan kayo ng ano, bundok.
Kaya lang medyo, yun nga ang isa sa mga project nila na they will
Yung lugar na to napaikutan ng bundok. Kaya kung gusto nyo mag-relax,
reconstructing the road, no, in going that place.
dito talaga kayo pupunta.
Eh, hindi naman masyadong kalayuan. Ayan. So, ito yung pinaka ano nila, checkpoint, pero walang may
Laki.
Ito yata dati na.
nagbabantay. Doon pa lang sa ano, sa labas, siguro mga 5 minutes drive pa.
Tubig, uminom kang tubig, kakapainit mo din.
Nung bago kami pumunta at meron palang security guard doon na hindi ka pwedeng pumasok kung wala kang appointment or reservation na you will be staying here.
Lumalakas yung ano mo sa ano eh, sa Samton. Ano, patayin ko na to?
Oo.
Kaya, ayun. So,
Ayan, ito pala yung Las Casas.
Para pala siyang subdivision, no? Grabe, nasa loob ng ano? Gitna ng bundok, may subdivision. <laughs> Subdivision ba tatawag dito? Parang sarili-sarili yung anong swimming pool din, oh.
Ay, may pool.
Sila personalized. Personalized, ano ba yun? Tama?
Saan yung mag-inquire? Wala eh.
Mm-mm. Oh.
Pwede pa pumasok.
May mga ano sila. Wala sila nakalagay na ano. Baka sa dulo pa.
Ha?
Sa dulo pa.
El Patio.
Kung tingnan mo sa baba, oh.
Ah, footbridge to beach.
Uy, may ano ba din pala dito? Dagat sa dulo? Tingnan nga natin doon.
So dito?
Diretso daw eh. Straight beach straight. Oh, ang galing. Oh, para siyang subdivision. So, malayo pa talagang ano. Ah. Saan to banda? Ano na meron dito?
This way.
May tulay-tulay na.
Beach this way. Saan yun?
Yan, papatong ka doon sa bundok.
Ay, daming monkey.
<laughs> Monkey pa pala. Maraming monkey dito.
Ah, yan pala nakikita ko.
Saan? Oh, maraming monkey dito.
Yan pala yung beach.
Saan ang beach nila?
Yan o, footbridge.
Daming monkey. Wala, ang tataba pa. Kaya pala dapat nakasarado ang ano mo dito.
Balik tayo.
Ka. Yun sa ilalim noon, dagat pala yun, oh. Ang daming monkey. Monkey. Para siyang ghost town. <laughs>